Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon twenty twenty-five. Eleksyon twenty twenty-five Special Coverage. Special Coverage. Dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Uy, Sabado, sakto! Gusto mo ba ng kakaibang tambalan sa radyo na matututo ka na, maaaliw ka pa? Ito na ang pinakabago at pinakasaktong tambalan tuwing Sabado. Tara nang magkwentuhan ng malaman, magtanong sa mga tamang tao at makisali sa talakayan. Saktong Tapatan. Saktong Tapatan. Kasama ang mga batikang mamamahayag na sina Julio Segovia at Shelly Ann Torres. Alas diyes ng umaga hanggang alas dose ng tanghali dito sa fourteen ninety-four D W A R Abante Radyo. Narito na ang programang makikinig sa mga hinaing ng taong bayan, magbibigay ng solusyon sa suliraning medikal ng mga mamamayan at maghahandog ng serbisyong tapat para sa lahat. Tapat para sa lahat. Ito ang Ako Bicol, Ako Bicol at ang Publiko. Publiko. Serbisyo ko. Ang number one tabloid, number one tabloid, di lang radyo, T V na, T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang umaga mga kaabante! Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan. Isang senior citizen ang nasawi masa- sa naganap na sunog sa residential area sa Gagalangin, Tondo, Maynila. Nagliyab ang sunog kahapon na nagsimula sa barangay one eighty-two na siyang ikinasawi ng apatnapu't apat na taong gulang na ginang habang natutulog. Nahirapan ang mga bombero sa pag-apula ng sunog dahil sa makipot na daan. Ayon sa Bureau of Fire Protection, apat na anim na kabahayan ang apektado ng sunog at pitong pamilya ang naapektuhan. Ayon naman sa Manila Disaster Risk Reduction and Management Office, eleven twenty-four p m unang naiulat ang sunog. Under control o kontrolado na ito sa oras na twelve fifty-three a m. Araw ng linggo at one twenty-nine a m naman nang ideklarang fire out. Samantala,
Abante Radyo Live Report.
bahagi ng highway sa Palawan hindi matawiran ng mga sasakyan dahil sa patuloy na pag-ulan. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares. Romy? Balikan na lang natin si Romy. Samantala, isang dedong pawikan naman ang natagpuan sa Pilar Capiz. Umaabante sa balita si Abante reporter Joven Escaniel. Joven.
Natagpuan sa baybayin ng Barangay Kasanayan, Pilar, Capiz ang isang walang buhay na pawikan. Namataan ito kahapon February eight, twenty twenty-five na may haba na two feet at two inches at lapad na two feet at four inches. Posibleng naputukan ng dinamita ang pawikan dahil sa sugat sa kanyang likuran na ikinasawi nito. Agad na ipinalibing ng Capiz Provincial Bantay Dagat ang nasawing pawikan. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, highway o bahagi ng highway sa Palawan hindi madaanan o matawiran ng mga sasakyan dahil sa patuloy na pag-ulan. Umaabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares. Romy, go!
Stranded na mga bibiyahe mula Puerto Princesa City na patungo ng mga munisipyo sa sur ng Palawan dahil sa pag-apaw ng tubig sa National Highway sa bahagi ng bayan ng Aborlan, maging ang ilang mga lugar sa lungsod at uh, pabalik dito sa Puerto Princesa ay hindi na rin uh, ma- makatawid mula pa kaninang umaga hanggang sa mga oras na ito. Maging ilang uh, barangay sa Aborlan na Palawan ay binaha na rin uh, at inilikas ng mga residente. Ikalang, ikalawang araw na ngayon ang pag-ulan dito sa Palawan uh, dahil sa Sherlan at bahagi umano ng La Nina. Wala pang nilalabas na kabuuang sitwasyon ng P D R M O sa kalagayan ng iba pang munisipyo, munisipyo sa sur ng Palawan. Pero sa mga video at pictures na natatanggap ng Abante Radyo, may mga munisipyo na sur na mainit ang panahon at walang pag-ulan. Sa bahagi naman ng norte, ang uh, bayan ng El Nido ay uh, tuloy ang tour sa kanilang lugar. Samantalang dito sa Puerto Princesa City sa mga oras nito, ilang uh, national highway ang hindi na rin madaanan dahil sa patuloy na pagbuhos uh, ng ulan. Cancel na rin ang tour sa Puerto Princesa City Underground River at ilang pang tour sa lungsod. Ako si Romel Luzares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat at ingat dyan, Romy Luzares.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras nito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang umaga, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Sa katotohanan, sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.